Miss? Miss? Okay. Mga kaibigan, uh, marami po kami mga ginawang mga kanta, pero syempre isang kantang, itong kantang ito, hindi namin makalimutan talaga.
Hanggang mamatay.
Ito po. Ito po ang nag-umpisa ng lahat. Ayan ang dahilan kung bakit tayo merong isang
Hello at welcome back sa aking channel. Sa naganap na concert ng Dear Heart, talaga nga namang nakahanda ang puso ng mga fans sa mga kwento ng dating mag-asawa na sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. Kinuwento nila ang pagmamahalan na umusbong noong unang nag-cruise ang kanilang mga landas. Sinariwa nila ang mga alaala ng kanilang unang pelikula na nagdala sa kanila ng kanilang minamahal na anak na si K C Concepcion. Ang kanilang pagkukwento ay puno ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang kwento ng kanilang pagmamahalan ay nagpapakita na kahit anong pagsubok ang dumating, ang tunay na pag-ibig ay patuloy na nagbibigay buhay at nagbibigay kahulugan sa ating mga buhay. Higit sa lahat, ang emosyon ay ramdam na ramdam habang inawit nila ang tema ng kanilang pelikulang Dear Heart. Ito isang pagninilay-nilay sa kanilang pagmamahalan at sa mga alaala na nagbibigay kulay sa kanilang buhay. Talaga namang hindi malilimutan ang makulay na gabi na ito na puno ng pag-ibig, musika at kwento. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga updates.
Miss? Miss? Okay. Mga kaibigan, uh, marami po kami mga ginawang mga kanta, pero syempre isang kantang, itong kantang ito, hindi namin makalimutan talaga.
Hanggang mamatay.
Ito po. Ito po ang nag-umpisa ng lahat. Ayan ang dahilan kung bakit tayo merong isang K C.
Oo nga. Alam mo yung totoo ah, hindi ko, hindi pinatanong sa akin to kagabi.
Mm. Mm.
Anong nagustuhan mo sa akin the first time you, wag yung met, di tayo nagpapansinan. The first time you kind of felt something for me when we were kids, when we were doing Dear Heart.
Ah, sa totoo lang, yung hindi mo ako pinapansin, mas maganda yung gano'n, hindi mo ako pinapansin.
Yung totoo ah, walang plastic, hindi showbiz. Hindi nga. Nung nagkakilala, nung nagkakilala na tayo.
Ah, nagkakilala tayo. Um, um,
Ang tagal, parang ang hirap. Diyos ko.
marami eh. Hindi ko makakalimutan. Maraming mga nangyari sa... Nakwento ko sa kanila kasi, oo, nasa backstage ka. Hindi, magkasama tayo nun. Sabi ko nga eh, nagte-taping kami, ah, nag-shooting kami. Hindi ko siya pinapansin, hindi niya ako pinapansin.
Hindi ko talaga, kasi feeling ko suplado siya. Nag-judge ako.
So, sabi, meron kaming kissing scene, sabi ni Dan, sino, sino, sabi, sino sa inyo nakarinig ng kwento ko nito sa M O A?
Wala tayong kissing scene.
Anyway, kikwento ko na rin sa mga hindi nakarinig. Ang sabi ni Direk Danny Zialcita, ah, April, Jimmy, halika rito, pumasok tayo dito sa kwarto. Paano tayo magkakaroon ng kissing scene?
Kailangan may bonding.
Eh, hindi kayo nag-uusap. Di ba?
Parang di kami in love sa movie.
So, magkaroon tayo ng konting workshop. Halika, halika. Ah, Gabby, Sharon, halika. Dito kayo sa kwarto.
Pag itong kissing scene ito, nag-develop, napunta sa love scene, eh, paano natin i-shoot? Eh, hindi naman natural. So, gusto ko, paglabas ninyo, okay na kayo, ha?
Walang love.
Hmm, sige, sara na natin to.
Ano ba pinag-usapan natin nun?
Pagka, okay.
Wala naman, hi, how are you?
Okay, so, sinara na namin yung pinto, linak na namin. Okay, nag-workshop kami. Lumabas kaming dalawa. Okay na kami.
Uh, friends lang kami.
Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Siyempre, ayos na kami. Andiyan na si K C, bigla.
Oh my God, ano ka ba? nineteen eighty-four pa yun, after we got married secretly.
Joke lang yun, joke lang. De, pero sa totoo niyan, sa totoo, de, pero totoong nangyari na pinasok tayo ni Danny Zialcita sa kwarto, winworkshop tayo dahil hindi tayo nag-uusap.
Napaka-wholesome <laughs> natin sa Dear Heart. Yeah. Kasi wala tayong, walang intimacy sa scenes natin.
Yeah.
Hindi nakikita.
So, kailangan medyo nag-uusap tayo.
Right. So,
And that movie was Dear Heart.
yeah.
Okay? That's the movie that started it all.
If you watch that movie on YouTube, you will see the boy I fell in love with.
Kaya po tayo, ito po yung kanta namin at sana magustuhan ninyo. Dear Heart. Dear Heart.
Oh my God, ito na naman, emotional na naman. Dear heart, ikaw raw ay batang bata pa at di mo pa kayang mag-isa.
Sa bawat kaba, naliw ako. Alam ba nila ang pag-ibig mo na darama?
Di ka binigyan ng layang magmahal. Alala ko si Daddy. Sa batang katulad mo, ito'y bawal. Balang araw, magugulat ang lahat.
Ikaw pala'y di na isang bata. Dear heart. Sa bawat kaba. Thank you. Ang aksaya naman, ang dami. Save the earth. Thank you. Alam ba nila
Ang pag-ibig mo nadarama
binigyan ng layang mahal sa batang katulad mo, ika'y bawal balang araw magugulat ang lahat. Ikaw pala'y di na isang bata. Dear heart.
Wow.
Tutulfo ka pa eh.
Wow. <laughs>
Ang dami nating pasasalamatan as they made this reunion concert possible. Thank you once again to Okada Manila.
Maraming salamat, Okada.
Maraming salamat po. Our producers, our friends, our family, Lala and Shara Sotto, I love you, sis.
Nancy Yang. Yes.
I love you, Ate Vicky Pangilinan.
Yes, Popoy.
I love you so much.
Thank you, Popoy.
Anya Jun Quason, our beautiful daughter, Casey.
Our band over here, we have Louie. Yeah.
Casey, yes.
Casey, where are you?
Where are you, baby?
My baby, our baby. Okay, thank you for being here.
She was there the other night. She's all yours.
Okay.
Take care of her. I've had her for a long time.
Okay. Maraming salamat, Sushi, our, uh, my voice, voice uh, coach.
Your time.
Yeah.
Vocal, vocal coach Sushi.
Our uh,
Yan na nga. Talaga nga namang nakakakilig ang mag-asawa, ang dating mag-asawa na ito kahit ilang taon pa ang nakalipas at talaga namang yung chemistry nila ay mm, nakakakilig pa rin. Hanggang dyan na lamang tayo sa ngayon. At kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan at mga videos tungkol sa ating mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Ayan, hanggang sa muli at sa susunod pa nating mga videos.